Hello guys! Another day, another video. And ngayon, nandito kami sa Barangay Malaya, Macalelon, Quezon. And magkakabit kami ng limang uh, bintana. So, tatlong sliding windows and dalawang awning type windows. Yan. So, bale ito yung mismong bahay nila. Nakakatuwa yung pwesto kasi sobrang hawas. Kasi palibot siya ng uh, palayan and yung nasa likod nila, meron silang ilog. Ayan. So, buhay na ilog yung nasa likod. Yan. So, bale, yan yung unang bintana. Then, dito sa likod, yan yung pangatlong sliding. Okay. Yung awning type naman na dalawa, siya ay nandun sa loob. And yan. So, nag-start na kaming magbuhat. Medyo malayo yung lalakarin namin kasi mga ten minutes siguro aabutin kasi medyo malayo siya. Yan. Pero okay lang kasi maganda yung lalakaran namin. Safe and meron na siyang semento na maliit. So, ganyan. Hanggang dun meron siyang semento na ganyan. Kaya okay lang kahit uh, malayo-layo. Wag lang maputik kasi mahirap pag maputik. So, yun guys. Ayan. So, eto na yung mga gamit namin na i-install dun sa bahay. Ayan. So, guys, ang gamit nga pala namin na series ng sliding is seven nine eight series. Ayan. Mas okay siyang gamitin or i-install kaysa dun sa ordinary na sliding. Ayan. Kasi siya is kahit malakas yung hangin kapag bumabagyo, hindi siya maingay. And ang kagandahan dyan, smooth siyang mag-slide. Hindi siya yung maingay din. Yung gulong, hindi maingay. Katulad ng ordinary. Yan. So, isa pa yung kagandahan niyan, hindi siya pasukin ng tubig kasi meron na siyang sariling drainage. So, kapag ka malakas yung ulan, hindi siya papasok dun sa loob kasi may butas na yung aluminum. So, dun na siya lalabas. Ayan. So, ang color ng uh, bubog namin na ginamit dyan, yung request syempre ng may-ari is reflective dark bronze. And yung uh, aluminum namin is brown din or analog. Yan. So, kung mapapansin nyo, yung awning namin is white. So, yun yung awning na color na gusto din ng may-ari. So, kung anong sabihin ng may-ari, yun lang yung sinusunod namin. Ayan. So, yun guys. Color white and yung uh, awning is yung kanyang glass. Same lang din nung, ano, nung sliding. Reflective dark bronze din siya. Yan. So, ito na yung last na sliding na ikakabit namin. Then, after nyan, Yan. So, after ma-install lahat ng bintana, so ang next na gagawin naman namin is lalagyan namin ng sealant lahat ng kanto ng aluminum. Ayan. So, yung mga may hindi maiiwasan na magkaroon ng butas, yung katulad ng ganyang butas, yan. So, hindi siya maiiwasan. So, ang makakatulong dyan para hindi makita is yung silicone. Yan. So, dito din sa bubog na yan, yan, lalagyan din namin ng silicone yan para hindi umalog or maingay yung bubog. So, nakakatulong din siya para hindi pasukin ng uh, tubig yung loob. Yan. So, talaga importante yung sealant. Yan. So, after mai-sealant yung kabuuhan ng uh, labas, kailangan din na i-sealant yung sa ano niya, sa loob. Ayan. So, hindi enough na may sealant yung labas kasi. So, kailangan para mas okay and safe, kailangan i-sealant din yung loob niya. And yan guys, tapos na yung aming project dito sa Barangay Malaya, Macalelon. So, yan yan na yung itsura niya sa labas. Yan. So, unang sliding windows dyan. Then, yung nasa likod, yung pangatlo. And yung awning type naman na dalawa is nasa kusina. Yung dalawang yon. So, yung dalawang puti na nasa kusina. Yan. So, yan guys. Thank you for watching.